Ipinadama ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang kanyang pagmamahal sa mga Novo Ecijano nang sa mismong araw ng kanyang kapanganakan nitong September thirteen ay ipadala niya sa Old Capitol, Cabanatuan City ang iba't ibang serbisyong nakapaloob sa Handog ng Pangulo, Serbisyong Sapat para sa Lahat. Nagkaroon ng job fair, Kadiwa ng Pangulo, medical mission sa Cabanatuan City, Quezon at Licab, namahagi rin ng narra, kasuy at langka seedlings. Laking pasasalamat ng mga Novo Ecijano dahil kasama sa serbisyong handog ng Pangulo ang pagbebenta ng bigas sa halagang twenty pesos per kilo. Pinilahan ito ng mga residente ng Cabanatuan City.
Marami pong salamat kay Presidente Marcos na meron na po kaming twenty pesos na bigas at happy birthday po.
Maraming salamat po kay Presidente Bongbong Marcos. Ay, malaking tulong po yan. Lalo na ngayon po yung asawa ko P W D.
Naging panauhing pandangal sa okasyong ito si D I L G Secretary Juanito Victor Remulla. Sa kanyang mensahe, ipinahayag niya ang commitment ng Pangulong Marcos na papanagutin ang lahat ng mga sangkot sa flood control mess.
Mga kaibigan, tumitindig ako sa harap sa inyo dito na ang Pangulo na tuwing nakakausap ko ay one hundred percent committed na makukulong ang lahat ng may sala sa dito sa flood control mess para may hustisya.
Hiniling din ni Remulla na ipagdasal ang Pangulo dahil hindi madali ang kanyang pinagdadaanan. Ipagdasal ang lalawigan ng Nueva Ecija, ang hustisya para sa mga Pilipino at higit sa lahat, ipagdasal na dumating sa bansa ang kapayapaan at kaunlaran. Taus-pusong pasasalamat ang ipinaabot ni Acting Governor Gil Raymond Umali kay Pangulong Marcos sa pagmamahal niya sa mga Novo Ecijano.
Ito ay isang malinaw na patunay ng malasakit at tunay pagmamahal nating Pangulo na si Ferdinand R. Marcos Junior sa bawat pamilyang Pilipino po, lalo sa ating mga Novo Ecijano. Ang programa ito po ay hindi lang mensahe ng pag-asa, kundi isang mensaheng walang lalawigan, walang bayan, at walang mamamayan ang nakalimutan ng ating pamahalaan. Kami po dito sa Nueva Ecija po ay lubos na nagpapasalamat. Ang nakadang ang pakipagtulungan po kay D I L G, Secretary, at sa buong pambansang pamahalaan po upang higit maihatid ang serbisyong may malasakit, kaunlaran para sa ating mga kababayan. Mula po sa pangalan po sa uh, Pangulo po ni Gobo A. Umali po, Ah, siya po ay nagpapasalamat din kay Secretary Remulla po. Higit sa lahat po sa ating presidente po, si Bongbong Marcos po, kung saan po nagdiriwang po ng kanyang kaarawan po. Happy birthday po, Mister President! <laughs> At pagtutok sa ating mga kapwa Pilipino po. Mabuhay po ang ating uh, Pangulo, mabuhay po ang ating D I L G, mabuhay po ang lalawigan ng Nueva Ecija. Salamat po.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Menchie Matias nag-uulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.